Ladies and gentlemen, presenting Wisechoice stand fan. Ayos na ayos ka na. Nakisama ka. Para, para kang napakagaan gawin. Oh, parang mga tao lang. May mga madali, may mga mapahirap. Ah, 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 ah. Oh, sira ang bushing yan. Hindi umaandar yan. Pero nakita, sira ang likod at ang bushing. Yun ang pinalitan. Ngayon, ganda na ng ito. Ayos na, para ka ng bago. Okay, bago number three. Oh, hindi na nagpalit ng capacitor. Kasi nga maayos pa to, bago pa to. Ma- na-stack up lang talaga yung mga bushing. So, paano? Hindi, Fantastic Man strikes again! Okay, Wisechoice stand fan. Ngayon na ako nakakita ng Wisechoice stand fan. Anong problema nito? Naku, tigas ng switch. Hindi rin gumagana. Wala akong nararamdaman. Napakahina. Naku, higpit. Oh, higpit. Oh, okay. Marami kang problema. Sa shafting, sa bushing, sana hindi naapektuhan ng makina mo. Okay, Wisechoice. Operating table lang lalagyan mo. Ha. Okay. Ang dumi ni Wisechoice. Okay. Ang dumi ni Wisechoice. Pero, buti hindi naman lagot ang mga tie wire niya. So, tigas lang talaga ng shaft. Sana okay pang makina mo pagpagan natin bago natin higa sa operating table. Grabe, napalaban na naman ako. Kailangan lagariin ng pa-Phillips ang ano, mga screw para matanggal. Ang higpit. Tagal, grabe. Okay, so nabuksan na natin. Nalinisan natin ng unti. Ayaw mabunot ng ano, ng shafting. Basta-basta, oh, tigas. Ingatan natin. Ayan. Madikit. Okay. So, maluwag, makalawang ang mga bushing. Papalit na agad tayo nito. Ayan. Kasi buo ang makina pero matigas. Lalo na dito sa likod. Okay. Mm, parang, okay, dadaan sa liya, hindi naman malalim ang gasgas. Okay. Nalilimutan ko mag-video. Okay, natanggal na natin yung ano, lumang bushing. At, palit tayo lang. Dalawa yan. Okay, tatapon na natin. Baka mabalik pa doon. Okay, tapos okay naman yung oil foam. So, yun yung sinasabi na kailangan in oil. Tuyo-tuyo, oh. Yan ang buhay niyan eh. So, bababa na natin. Para may pondo siya. Yan. Okay, kabit natin bushing. Okay. Successful. Maganda, matigas ang pagkakabit ha. Hmm. Okay, so buuin natin. Okay, balik natin to. Singitan na natin. Okay. So, yung gearbox.
Sinisave natin yung motor kasi nito eh. Uma, may mga ano siya, may mga reading. Kaya kinuha na natin tong ano, bushing. I'm pretty sure nahirapan yung makina dahil may malagkit, sira na yung mga bushing kalawang. Yung shafting okay naman eh. Okay. Yeah. Okay, so next, naingatan naman natin itong makina. Binalot natin, nilinisan na natin. Okay, balik natin kung paano natin siya tinanggal. Ang switch niya nandito na rin sa taas kasi. Okay, so tatapat lang yun doon. So, yun. Okay, tapos, yun ka muna. Malinis na shafting natin, makintab. Binalik na natin malinis yung mga washer, spacer. Okay, lalagyan na natin ng konting grease. Konting oil. Okay, salpak. Pag salpak mo yan, pakiramdaman mo na kung maganda ikot. Tapos yung rotor dapat hindi lalagpas dito sa, doon sa bakal doon. Doon chinecheck yung spacing. Ito yung likod kinakabitan ng gear. Anong ano, arm ng swivel. Ito lagi yung taas. Okay, so ganyan forma ng kabit mo. Okay. Ito yung front housing. Siyempre, yun yung kakabitan sa ilalim ng neck. So ganyan ang pasok mo. Okay. Yan. Medyo kailangan yan. Pok, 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 pok para ma-reset. Mag-re-reset kasi yung ano niya. O, matigas. Kailangan natin mag-adjust ng spacer. Tigas, oh. Magbabawas tayong spacer niyan. Okay. So, ganda na. Kaya may play ng konti, oh. Ganun lang dapat yun. Tapos freewheeling. Okay. Taas natin, saksak. Tapos, hawak lang tayong basahan kasi naka-expose yung mga wire. On. Yan, oh. Oh, gana na. Bushing talaga. Oh. Okay. Buuin na natin to. Ayos na to. Hindi na tayo nagpalit ng ano, ng uh, capacitor kasi mukhang okay siya. Later na lang pag kinabit yung blade. Kung mahina, palit tayo. Assemble na ang makina. Oh. Tapos na linisan na lahat. Ikakabit na yung leeg dito. Okay. So, mga plastic, malinis na lahat yan. Okay. Tapusin na yan. Ladies and gentlemen, presenting Wisechoice Stand Fan. Ayos na ayos ka na. Nakisama ka. Para, para kang napakagaan gawin. Oh, parang mga tao lang. May mga madali, may mga mapahirap. Ah, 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 ah. Oh, sira ang bushing yan. Hindi umaandar yan. Pero nakita, sira ang likod at ang bushing. Yun ang pinalitan. Ngayon, ganda na ng likod. Ayos na, para ka ng bago. Para ka ng bago number three. Oh, hindi na nagpalit ng capacitor. Kasi nga maayos pa to, bago pa to. Ma na-stack up lang talaga yung mga bushing. So, paano? Hindi, Fantastic Man strikes again! Ah, ooh, lamig. Okay.